Nagsimula ang pelikula sa isang bangka na naglalayag patungo sa isla ng Elba. Ang mga sakay nito ay trabahador sa isang barkong pangkalakal at ang kanilang kapitan ay may sakit. Patungo sila sa isla upang humingi ng tulong medikal. Pagdating nila sa isla, bumaba sa bangka ang magkaibigang Edmond at Fernan. Sinalakay ng mga sundalong Ingles na mga bantay sa isla ang magkaibigan. Bago nila mahuli ang mga ito, lumitaw si Napoleon Bonaparte. Siya ay nakakulong sa isla. Ayaw ng mga sundalong Ingles na makipag-usap siya sa kahit kanino, kaya mahigpit silang magpapasok ng mga tao. Iniligtas ni Napoleon ang dalawa mula sa mga sundalo at nag-alok ng tulong medikal para sa kanilang kapitan. Nag-abot si Napoleon kay Edmond ng isang sulat at hiniling na ihatid sa isang Monsieur Clarion. Binilin din ni Napoleon si Edmond na huwag sabihin kahit kanino at kahit sino. Nang ibigay ni Napoleon kay Edmond ang sulat, nakita ito ni Fernan ngunit hindi ito sinabi ni Edmond sa kanya. Noong umalis sila sa isla dahil pumanaw na ang kanilang kapitan, bumalik sila sa shipping company, kung saan si Danglars ang pangalawang boss at nagreklamo sa big boss na si Morel, na pumunta si Edmond sa Elba labag sa kanyang mga utos. Humanga si Morel na nagsikap si Edmond na iligtas ang buhay ng kanyang kapitan. Dahil dito, siya ay na-promote bilang kapitan sa ibabaw ni Danglars na nakatatanda kay Edmond. Hindi matanggap ni Danglars ang promosyon ni Edmond, kaya sa inis, nag-resign ito sa trabaho. Pinuntahan ni Edmond ang kanyang kasintahang si Mercedes upang ibahagi ang magandang balita tungkol sa pagiging kapitan, ngunit naroon din si Fernan at labis na nagseselos sa tagumpay ni Edmond. Sina Edmond, Fernan at Mercedes ay magkakaibigan mula pa pagkabata. Mahal ni Mercedes si Edmond pero gusto naman siya ni Fernan. Gayunpaman, tinanggihan na siya ni Mercedes. Nang sabihin sa kanya ni Edmond na wala siyang maraming pera o magarbong singsing sa kasal, gumawa siya ng singsing na sinulid at isinuot ito. Nangako siyang hinding-hindi niya ito tatanggalin dahil tunay ang kanilang pagmamahalan. Nakipagkita si Fernan kay Danglars at sinabi sa kanya ang tungkol sa liham na ibinigay ni Napoleon kay Edmond. Sinabi niya kay Danglars na itinago ito ni Edmond sa kanya. Si Edmond ay naghahapunan kasama si Mercedes at ang kanyang ama, lahat ay nasa sabik sa kanyang pagiging kapitan. Biglang sumulpot ang mga kawal ng hari, at inaresto nila si Edmond saka dinala sa mahistrado. Alam ng mahistrado ang tungkol sa liham mula kay Napoleon at tinanong si Edmond tungkol dito. Sinabi ni Edmond na nasa kanya pa rin ang sulat. Ibinunyag niya na hindi siya marunong magbasa at sumulat kaya hindi niya alam kung ano ang nilalaman nito. Binasa ito ng mahistrado at napagtanto na ito ay isang plano para sa pagtakas ni Napoleon Bonaparte.
Tinanong niya kung sino ang dapat na kumuha ng sulat. Binanggit ni Edmond na nagngangalang Monsieur Clarion. Gumalaw ang mahistrado na parang kilala niya si Monsieur Clarion, sinunog niya agad ang sulat at tinanong si Edmond kung may iba pang nakakaalam sa sulat. Sumagot si Edmond na inilihim niya sa lahat. Sinabi ng mahistrado na labis siyang nagdusa dahil sa kanya, kaya ihahatid ng kanyang mga tao si Edmond. Noong maupo siya sa kanyang bagon, agad nila etong kinandado. Siya ay arestado. Nagawa ni Edmond na makatakas sandali at tumakbo kay Fernan para humingi ng tulong, ngunit sa halip na tumulong, inihayag niya na nakita niya ang sulat at binasa ito habang natutulog si Edmond. Nagalit si Edmond at sa takot na pinagtaksilan siya ni Fernan, sinubukan niyang tumakas mula roon ngunit napigilan siya ni Fernan gamit ang husay sa espada, na siya ding pagdating ng mga sundalo at muling hinuli si Edmond. Dinala siya sa isang napakasamang bilangguan sa isla ng Chateau d'If. Napakadelikado ang kulungan na ito at walang nakatakas mula roon. Dinala si Edmond sa warden ng bilangguan na nagsabing ipinadala siya sa bilangguan na iyon dahil sa isang mahiwagang dahilan. Siya ay pinahirapan ng warden hanggang sa mawalan ng malay. Napunta si Edmond sa isang selda na may maliit na bintana na halos hindi makapasok ang anumang liwanag. Napakasama ng pagkain na kahit mga aso ay hindi makakain nito. Si Edmond ay gumugol ng 4 na taon sa bilangguan na nagtitiis ng sakit at pagdurusa araw-araw. Nagsimula siyang mawala ng pananampalataya sa Diyos at kahit na sinubukang magbigti, hindi ito umubra dahil hindi rin niya maatim na magpakamatay. Sa paglipas ng panahon, nawalan na siya ng pag-asa. Lumilitaw ang warden tuwing simula ng taon at pinapalo si Edmond. Desperadong nakahiga si Edmond nang makarinig siya ng tunog na nagmumula sa sahig. Natakot si Edmond sa pag-akalang multo ito, ngunit ito pala ay isang matandang lalaki. Siya ay si Faria, nakakulong doon sa huling 11 taon. Ikinwento ni Faria kay Edmond na hinukay niya ang lagusan na iyon sa nakalipas na 5 taon, ngunit sa maling direksyon at napunta sa selda ni Edmond. Gumawa sila ng plano na hukayin ang lagusan sa loob ng 8 taon at makatakas. Nalungkot si Edmond dahil 4 na taon na siyang nakakulong, at ngayon, kailangan niyang maghintay pa ng 8 taon. Nawalan siya ng pananalig sa Diyos at nawalan ng lakas ng loob ngunit sinabi sa kanya ni Faria na may hangganan ang lahat. Nag-alok si Faria na turuan si Edmond ng matematika, agham, pagbabasa, pagsusulat at pakikipag-espada. Si Faria ay dating hukbo ni Napoleon Bonaparte. Pagkatapos umalis sa hukbo, pumasok si Faria bilang kalihim ng isang mayamang tao. Kumalat ang balita na ang amo niya ay nagtataglay ng makabuluhang kayamanan. Nang pumanaw ang mayaman, sinimulan ni Napoleon Bonaparte na gipitin si Faria, pinaghihinalaan siyang alam niya ang kinaroroonan ng kayamanan.
Paulit-ulit ang sagot ni Faria na di niya alam kaya siya ay itinapon sa bilangguan. Mas maraming oras na ngayon ang ginugugol ni Edmond sa selda ni Faria na naghahanap ng aliw at kasama sa kanilang pagdurusa. Maraming natutunan si Edmond kay Faria at naging bihasa sa maraming asignatura. Ikinwento ni Edmond ang kanyang kwento kay Faria, pinawalang sala siya ng mahistrado sa lahat ng mga kaso, ngunit nang maglaon, ipinagkanulo siya at ipinaaresto. Naalala ni Edmond ang sandali nang tanungin siya tungkol sa liham mula kay Napoleon. Sinabing sinunog niya ito nang marinig ang pangalang Monsieur Clarion. Nakita ni Faria na may mali sa hakbang na ito, marahil ay matindi ang motibo ng mahistrado na sirain ang ebidensya ng rebellion. Habang pinag-iisipan ni Edmond ang sinabi ni Faria, napagtanto niya na ang taong sinadya upang kunin ang sulat ay walang iba kundi ang sariling ama ng mahistrado, na dating koronel sa hukbo ni Napoleon. Kung ang kanyang ama ay akusahan ng rebellion, siya ay mawawala sa kanyang posisyon. Nagsimula nang magkaroon ng kahulugan ang lahat kay Edmond. Pinuri siya ni Faria na pinalakpakan ang kanyang lumalagong pag-unawa sa mga komplikadong takbo ng buhay. Lumipas ang mga araw at patuloy silang naghuhukay sa lagusan. Nakarating sila sa labas malapit sa ugat ng isang puno. Kinailangan nilang maghukay pataas ng isa pang buwan upang makumplito ang lagusan. Ngunit habang naghuhukay sila, gumuho ang hukay kay Faria pero nagawang iligtas ni Edmond. Bago mamatay, nagtapat si Faria kay Edmond na sa isang isla na tinatawag na Monte Cristo sa baybayin ng Italia, doon nakatago ang kayamanan. Ibinigay niya kay Edmond ang isang mapa at hinimok siya na gamitin ang kayamanan para sa kapakanan ng kanyang mga tao. Pakiramdam ni Edmond ay wala ng pag-asa, sa paniniwalang sarado na ang lagusan at hindi na siya makakatakas. Sa bingit ng kamatayan ay hinikayat siya ni Faria na patuloy na subukan. Matapos pumanaw si Faria, dumating ang mga gwardya at nag-usap na itapon ang bangkay, habang nakikinig si Edmond sa lagusan. Binalot ng mga gwardya ang walang buhay na katawan ni Faria sa isang sako at ipinaalam sa warden. Dumating ang warden at ikinadena ng mga gwardya ang katawan, habang inaayos niya ang susi sa kanyang baywang. Aktong itatapon nila si Faria sa dagat. Isang kamay mula sa sako ang dumukot sa susi na nakasabit sa baywang ng warden. Parehong nahulog sa dagat ang sako at ang warden. Hindi si Faria ang katawan sa loob ng sako, kundi si Edmond mismo. Itinago ni Edmond ang katawan ni Faria sa kanyang selda at siya ang pumalit sa loob ng sako. Kumalas si Edmond sa kanyang mga posas at nilunod ang warden. Nagising siya sa isang isla na tuwang-tuwa pero natuklasan niya ang isang grupo ng mga pirata na nakaupo doon. Papatayin na ng pinuno ng mga pirata ang isa niyang tauhan dahil sa pagtataksil sa kanila.
Ang ibang tauhan ay umaapila sa pag-asang maligtas ang kanilang kasama. Nagdalawang isip ang pinuno saka sinabi kay Edmond na labanan niya ng saksakan ang traidor, kung hindi, papatayin siya. Ang mananalo ay tatanggapin sa kanilang grupo. Si Edmond at ang taksil na nagngangalang Jacobo ay naglaban. Nanalo si Edmond ngunit piniling buhayin si Jacobo. Iminungkahi niya na pareho silang sumali ni Jacobo sa grupo. Aniya, lalakas ang grupo kung may dagdag na dalawang malalakas na miyembro. Sumang-ayon ang pinuno. Si Jacobo ay nangako kay Edmond ng kanyang katapatan na mananatili siyang tapat sa kanya hanggang kamatayan. Bumisita si Edmond kay Morel, ang may-ari ng kumpanyang nagsulong sa kanya bilang kapitan noon. Nalaman niya na ang kumpanya ay sarado na, at si Danglars ay may sarili ng kumpanya. Dinalaw ni Edmond si Morel upang makita kung ano ang kalagayan niya. Gayunpaman, hindi siya nakilala ni Morel dahil iba na ang itsura ni Edmond. Nagpakilala si Edmond bilang isa sa kaibigan ni Edmond at nagtanong tungkol sa pamilya ni Edmond. Malungkot na sinabi ni Morel na nagpakamatay ang ama nito dahil si Edmond ay inakusahan ng rebellion. Ipinaliwanag ni Morel na ang mahistrado ang naroon noong panahong inaresto si Edmond. Kalaunan ay na-promote at naging punong taga-usig sa Paris. Binanggit din ni Morel na may pumatay sa ama ng mahistrado. Nalungkot si Edmond nang malaman na ang kanyang kasintahang si Mercedes ay nagpakasal sa ibang lalaki nang marinig nito ang balita ng pagkamatay ni Edmond. Siya at ang kanyang asawang si Fernan ay nakatira sa Paris. Nadurog ang puso ni Edmond at nakaramdam ng pagnanasang maghiganti sa kanilang lahat. Pumunta sina Edmond at Jacobo sa isla ng Monte Cristo. Dala ang mapa ni Faria para hanapin ang nakatagong kayamanan doon. Pagkatapos ng ilang saglit na paghahanap, nakita nina Edmond ang kayamanan sa isang kuweba. Iminungkahi ni Jacobo na pumunta sa Paris at patayin ang lahat para ipaghiganti si Edmond. Gayunpaman, may ibang plano si Edmond, gusto niyang magdusa sila, tulad ng dinanas niya sa kulungan. Gusto niyang sirain ang buhay nila. Bumili si Edmond ng ari-arian ng isang mayamang tao at pinalitan ang kanyang pangalan ng Konde ng Monte Cristo. Matapos maging konde, nag-organisa ng isang engranding kasiyahan si Edmond. Inimbitahan niya ang lahat ng maimpluwensyang pamilya sa lungsod, kabilang ang mahistrado at si Fernan. Dumalo sa kasiyahan ang mahistrado kasama ang kanyang asawa ngunit hindi dumating sina Fernan at Mercedes dahil sa oras na iyon, abala si Fernan sa isang duelo. Alam ni Edmond na para mapalapit kay Fernan, kailangan niyang hanapin ang kanyang kahinaan. Natuklasan niya na si Fernan ay may malaking utang sa bangko. Kaya naman, inutusan ni Edmond ang kanyang mga tauhan na bilhin ang bangko at kinumbinsi rin ang lahat ng shipping company na itigil ang pakikipagnegosyo kay Fernan.
Habang naghihintay ng pagkakataon si Edmond na lapitan si Fernan, nalaman niyang may anak sina Fernan at Mercedes na nagngangalang Albert. Nagpasya si Edmond na gamitin ito sa kanyang plano. Ipinakidnap niya sa kanyang mga tauhan si Albert at nagkunwaring iniligtas ito. Nang umuwi si Albert, sinabi sa kanya na ang konde ng Monte Cristo ang nagligtas sa kanya. Sa gawang ito, nakuha ni Edmond ang tiwala ng pamilya ni Fernan. Nagdaos si Fernan ng isang pagtitipon para ipagdiwang ang kaarawan ni Albert at inimbitahan ang lahat kasama na si Edmond. Dumalo siya sa pagtitipon at walang nakakilala sa kanya. Nakipagsayaw pa siya kay Mercedes na nagsabing may naalala siya, isang taong wala na. Itinanggi ni Edmond na siya ang taong iyon ngunit nang wala sa sarili na iniikot-ikot niya ang kanyang buhok, napansin ito ni Mercedes. Ito ay isang ugali ni Edmond na naaalala niya. Nang umalis si Edmond sa pagtitipon at umupo sa kanyang bagon, sinundan siya ni Mercedes. Nakilala niya siya at sinabi na siya si Edmond. Gayunpaman, iginiit ni Edmond na patay na si Edmond Dantes, at hiniling sa kanya na umalis sa kariton. Si Edmond ay nag-isip ng isa pang plano, na kumbinsi niya ang mahistrado na nakatagpo siya ng kayamanan at ang mahistrado lamang ang makakatulong sa kanya na makuha ito ng legal. Ibinahagi ng mahistrado ang impormasyon kay Fernan. Nasasabik sa pagkakataong nakawin ang kayamanan, humingi ng tulong si Fernan sa kanyang matandang kaibigan na si Danglars. Gayunpaman, inasahan ni Edmond ang kanilang mga intensyon. Alam niyang susubukan nilang linlangan ang isa't isa at hatiin ang kayamanan sa kanilang sarili. Nang dumating ang kargamento na naglalaman ng kayamanan, niloko ni Danglars si Fernan, dalawang kahon ng kayamanan ang kinuha ng mga tauhan ni Danglars sa isang karwahe. Ngunit inayos na ni Edmond ang sarili niyang kasabwat, ito ay ang pinuno ng grupo ng mga pirata. Mabilis na dumating si Edmond kasama ang mga pulis at ipinaaresto si Danglars dahil sa pagnanakaw ng kayamanan. Pagkatapos ay hinarap ni Edmond ang mahistrado na naliligo. Tinanong niya kung bakit nagsinungaling ang mahistrado kay Mercedes ilang taon na ang nakalilipas, na sinasabing binitay at patay na si Edmond. Nataranta ang mahistrado kung paano ito nalaman ng konde. Ipinaliwanag ni Edmond na ang mahistrado at si Fernan ang nagbalangkas ng plano upang magpakasal sina Fernan at Mercedes. Kasama sa plano ang pagpatay ni Fernan sa ama ng mahistrado na si Monsieur Clarion. Bilang kapalit, ipapaalam ng mahistrado kay Mercedes ang pagbitay kay Edmond. May pangalawang motibo sa likod ng panlilinlang na ito, ito ay ang sama ng loob ng mahistrado sa kanyang tapat na ama, na sumuporta kay Napoleon Bonaparte. Nangangamba ang mahistrado na mabunyag ang katapatan ng kanyang ama kay Napoleon, na magreresulta sa pagkawala ng kanyang sariling trabaho. Inamin ng mahistrado na pinatay ang kanyang ama, ngunit naniniwala siyang hinding-hindi ito mapapatunayan ni Edmond, at hindi rin aamin si Fernan.
Ibinunyag ni Edmond na habang maaaring hindi umamin si Fernan, hindi maikakaila ang pagkakasala ng mahistrado. Tumaas ang kurtina at tumambad ang mga pulis na kanina pa nakikinig sa usapan nila. Ang mahistrado ay inaresto dahil sa pakikipagsabwat upang patayin ang kanyang ama. Ngayon, nakapaghiganti na si Edmond sa mahistrado. Dumating si Mercedes sa bahay ni Edmond, hinimok siya ni Edmond na umalis, ngunit ipinahayag niya na alam niyang siya si Edmond, dahil alam niya ang pangalang Edmond Dantes. Pangalang di niya nababanggit. Tinanong ni Edmond si Mercedes kung bakit hindi siya naghintay sa kanya habang siya ay nagdurusa ng husto sa bilangguan sa bawat sandali. Umaapaw sa galit at paninibugho ang kanyang puso habang nagsasalita. Ang eksenang ito ay puno ng matinding emosyon habang dinadala ni Edmond ang kirot sa kanyang puso na tila wala ng lunas. Nagtiis siya ng 13 taong pagpapahirap nang hindi nakagawa ng anumang krimen. Ipinaliwanag ni Mercedes ang kanyang panig at ipinakita sa kanya ang parehong singsing na sinulid na nagpapahiwatig na hindi niya ito tinatanggal. Niyakap at hinalikan ni Mercedes si Edmond, at sila ay muling nagmahalan. Samantala, naghihikahos ngayon si Fernan at idinidiin sa kanya ang pagpatay sa ama ng mahistrado. Plano niyang tumakas at sinabi kay Mercedes na sumama sa kanya. Napagpasyahan ni Mercedes na hindi sasama. Si Fernan, sa galit ay tinanggap niya na aalis na lang sila ng kanyang anak. Gayunpaman, inihayag ni Mercedes ang isang nakakagulat na katotohanan. Si Albert ay anak ni Edmond. Ang paghahayag na ito ay nagpapaliwanag kung bakit siya pumayag na magpakasal agad matapos marinig ang tungkol sa pagkamatay ni Edmond, dahil siya ay buntis. Galit na umalis si Fernan at nagtungo sa lugar na kung saan nila naplano nina Danglars at mahistrado na itago ang ninakaw nilang kayamanan ni Conde Monte Cristo. Gayunpaman, nang buksan niya ang kahon, wala siyang nakita kundi isang hari ng larong chess na pareho sa ibinigay niya noong binalak niyang arestuhin si Edmond. Biglang lumitaw si Edmond sa kanyang tunay na anyo na buhay at maayos. Natulala at nabigla si Fernan nang makita si Edmond na nakatayo sa kanyang harapan. Sinugod ni Fernan si Edmond gamit ang isang espada ngunit hindi siya umubra sa husay ni Edmond bilang isang mananandota. Tinalo niya si Fernan at akmang tatapusin. Sa sandaling iyon, dumating si Albert at sinubukang salakayin si Edmond. Gayunpaman, lumitaw din sina Mercedes at Jacobo at isiniwalat ni Mercedes ang katotohanan kay Albert. Si Edmond ang kanyang ama at si Fernan ang responsable sa pagpapakulong kay Edmond sa ilalim ng maling mga akusasyon. Akmang babarilan ni Fernan si Mercedes pero binato ni Jacobo ang baril ni Fernan, dahilan para hindi mapuruhan ng bala si Mercedes ngunit tumama sa balikat nito. Nagawa ni Fernan na makatakas pansamantala ngunit bumalik upang harapin si Edmond.
Naganap ang duelo ng dating magkaibigan na ngayoy magkaaway. Sa huli ay nanag si Edmond at namatay si Fernand. Pagkalipas ng 3 buwan, binili na ni Edmond ang bilangguan upang matiyak na walang bilanggo ang mapapailalim sa parehong mahirap na kondisyon na kanyang tiniis. Nakatuon ngayon si Edmond sa paggamit ng kanyang kayamanan para sa ikabubuti ng kapwa gaya ng ipinayo ni Faria sa kanya bago siya pumanaw.